Alam nyo ba?
Pinuneg o Cordilleran Longganisa. Ito ang isa sa mga tradisyonal na pagkain ng mga Cordilleran. Kumpara sa mga nakasanayang longganisa na gawa sa karne, ang pinuneg, gawa sa dugo at lamang loob ng baboy na ipinapasok sa bituka rin ng baboy. Ang ilan, nilalagyan ito ng iba't ibang mga spices o pampalasa. Tinatalian ang mga dulo ng bituka at saka ito pinakukuluan. At pwede mo nang ma-enjoy ang pinuneg. Ang pagkain ng pinuneg ay kasama raw noon sa mga isinasagawang mga sacrificial ritual. Simbolo raw ng kultura ng mga Pilipinong pagbibigay pasasalamat sa mga biyaya at pagiging maparaan sa pagkain, kaya't maging ang dugo ng baboy ay kanila na ring inihahain. Sa Britanya naman, mayroon din silang sariling bersyon nito. Ito ang black pudding na may sangkap na oats, gatas, sibuyas, taba at syempre dugo ng baboy. Taong 1400s pa lamang daw ay kinakain na rin ito ng kanilang mga ninuno. Kaibahan lamang, ang dugo inihahalo nila sa taba ng baboy at sa mga ingredients na nabanggit at saka kinokorteng pahaba gaya ng paggawa ng embutido. Ngayon, alam mo na!